Ayan, hello po, shout out po sa lahat. Ayan, good morning, good afternoon, and good evening. Kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon. Ayan po, mega love shout out po sa inyong lahat. At syempre po, ayan, mayroon po tayong panibagong video, panibagong opinion. Ayan po, dito po kay Arjean, na grabe po na para po bang talagang tiwalang-tiwala po siya sa mga sponsor niya ngayon. Okay, no? Ayan, bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po pala sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, at syempre po sa ano po, at suportahan po natin ang kanilang mga YouTube channel. At syempre po, shout out po sa Kalingap Strikers. Ang aming president po dito ay si Ate Glo. At aming vice president ay si ano po, si Mesel TV. At shout out po sa mga ano, Kalingap viewers, mga sponsor na walang asawa na tumulong dito sa Team Kalingap. At God bless po dahil hanggang ngayon kahit binabatikos pa rin po ang Kalingap, nandyan pa rin po kayo. At shout out po, no, Kalingap Striker at sa lahat po ng mga kasama namin. At sa lahat po ng team na binubuo ni Kuya Val Santos Matubang dito sa Team Kalingap, shout out po, no. Ayan, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ayan. Alam mo, Arjean, sa totoo lang, kung nagiging ano ka lang sana, kung nagiging kontento ka lang sana sa buhay mo, nagiging kontento ka lang sana sa anong mayroon ka, no? Alam mo dito, no? Ayan, hindi ka mababash kung hindi ka nauna nanira sa Kalingap. Hindi po ba yan? Nagsimula ka sa panira sa Kalingap. Tama po ba ako? Dahil sa inggit, dahil sa selos about kay Kalingap Edo. Aminin man po natin o hindi, yan po ang nararamdaman nating lahat. Okay. Bakit nga po ba nagkakaroon ng ganitong issue sa'yo? No, Arjean, alam mo, ito lang masasabi ko, ingat ka lang sa mga taong nakapaligid sa'yo at ingat ka rin sa mga taong pinagkatiwalaan mo. Dahil balang araw po, ilalaglag ka rin po ng mga yan. Katulad na lang po ngayon ni Makagago. Anong sabi ni Makagago? Pinaninigan niya yung taong nagbigay sa kanya ng, ha? Ng impormasyon sa Kalingap. Sino nga po ba? Dalawa kayo. Pangalawa naman, yung mga sponsor. O, ito. Di ba? Mylene. O, di ba? Si Lola Ligaya. Iiwan ka rin po ng mga yan. Kaya nga sabi ko, masarap sa pakiramdam, masarap mabuhay ng tahimik. Mag-vlog tayo ng nasa atin kalooban. Huwag tayong manira ng kapwa. Tingnan mo.
Ang ano po, si Biancy, ginawaan ninyo ng video. Alam natin kung sinong nag-utos. Ha? Arjean, makontento ka sa ano man ang mayroon ka. Kasi po, sa totoo lang, kung magiging kontento ka man po sa buhay mo, kung ano pa man po, wala kang hinanakit, wala kang inggit sa katawan mo, masarap sa pakiramdam. Ano kaya ngayon ang nangyayari sa'yo? Gusto mo ba sikat ka sa puro negatibong isyo? Sa tingin mo po ba inosente ka dito? Bakit nga po ba ikaw ay nababash ng Kalingap? Dahil po sa kawalanghiyaan mo, dahil sa katsismosa mo, dahil sa inggit. Ha? At hindi ka pa nagsabi, ha? Hindi ka pa nagsabi. Binash ka ng Kalingap. Pinagsabihan ka ng hindi maganda ng ama na magsasaway, ama ng Kalingap, pero ikaw, ha? Pinagsalitaan ka ni Kuya Val Santos Matubang at ikaw pa ang nagsabi, ha? Ha, ikaw pa ang nagsabi na hanggang salita lang yan si Kuya Val. Sigurado ka? Pero ito, tatandaan mo, Arjean. Masasabi ko, tandaan mo to, Arjean. Yung mga taong nakapaligid sa iyo, tinutulak ka sa impyerno, tinutulak ka sa kasamaan. Pero isipin mo, balang araw, paninindigan ka ba o tatayo ba sila na ikaw, kung hindi, ilalaglag ka nila? Diba? Gamit na gamit ka nila ngayon kasi, ha? Nagtrending ka sa kasamaan eh. Kunting pera lang, kunting pagtiwala lang, kunting si ganito. Alam mo, sa totoo lang, hindi ka nang hingi. Okay yun. Oh, bakit nga po ba na-issue ka about sponsor? Pero ingat sa pagtitiwala. Dahil yung mga sponsor na yan, kilala ko yan dahil yung nag-sponsor sa'yo ngayon, ha, si Berry Berry, sponsor ni Rina yan. Sponsor yan ni Rina. At mag-ingat ka dahil bonggang-bongga yung sumbat niya sa'yo mula ulo hanggang paa. Sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko talaga sa iyo ito. At huwag ka masyadong kampante kay Salcido. Alam mo kung bakit? Ginawa na yan sa akin ni Salcido pero hindi ako pumayag. Nag-isip ako. Ilang beses ako ni Salcido kinulit. Kailan ka ba magpa-interview? Kailan ba ganito, ganyan? No. Ha? Ang lagi kong sinasabi, busy ako dahil yung alaga ko baka magising. Yun ang lagi kong sinasabi sa kanya dahil si Salcido po, ginawa ka pong taming para, ginawa kang panangga para sa Kalingap dahil kalaban niya Kalingap dahil hindi niya nakuha si Jemel.
Kaya mag-ingat ka sa lahat po ng mga pananalita mo balang araw. Sana hindi ito, ha, hindi magkatotoo ang hinala namin. Alam mo, sa totoo lang, nagiging abnormal ka na ngayon eh. Magpahinga ka kaya muna sa social media. Huwag kang magyabang sa birthday mo na may mag-ano sa iyo, may magpapaaral sa iyo. The best. God bless. Pero yung panay ka pa rin kuda ng kuda sa social media na si ganito, si ganito, hindi ka mawawala ng basher sa totoo lang. Mapapahamak at magiging, ha? Magiging masama ka sa mga tao. Kung magkakaroon ka ng boyfriend, alam mo, paglalaruan ka lang. Hindi ka igagalang. No? Hindi ka igagalang. Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Arjean. Naaawa at kawawa baga ikaw. Kung iisipin natin, no, isang katulad na dalaga, pero walang dignidad sa sarili, walang personalidad, walang pangarap, na puro umaasa na sakali may mag-i-sponsor, puro parinig, puro parinig. Ingat lang na nasa paligid mo dahil hindi yan sila ang totoong kaibigan mo, hindi yan sila ang totoong mga kakilala mo. At ingat po sa sponsor. Dahil yan si Biri Biri, kilala ko yan. Sponsor yan ni Rina. At sponsor din po yan dati na alam mo na kung sino ang ibig ko sabihin. Ayaw ko na mag-drop name. Diba? Kaya ingat ka rin, Arjean. Hindi porket marami kang sponsor, kampante ka na. Yung bibig mo, konting, kunti naman. Kasi yan ang magpapahamak sa'yo. Now, ayan, hanggang dito na lang po. God bless po sa ating lahat bago tayo magtapos. Ayan po, shout out po kay Tita Pili at sa lahat po ng mga kasama ko dito sa social media at dito sa mga viewers natin dito sa YouTube. Shout out po sa inyong lahat. God bless bago tayo magtapos po, no? Please like and share po at subscribe HASSA26 TV. God bless. I love you.